68,000 lalaki. So 62,000. Partida 90 dalawa. 59,000 asking price. So 60,000 asking price. So 47,000. Partida 110 dalawa. 43 ang gusto. 39.5 ang tawad. 47 ang asking price. Okay, so 65,000. Okay, so 45,000. 53 asking price nila. Tawad. Okay, fattening guys, so 67,000. Partida 105. Dalawa. 75,000 lalaki. So, nabili na 64,000. 89,000. Partida 170 dalawa.
La Union.
Galing <laughs> galing La Union. 102 ang asking price. 102. 100 plus. 100 plus. 80 lang ang tawad. 84,000. 80 lang ang tawad. Good afternoon guys, and welcome dito sa Urdaneta City Livestock Market dito sa Urdaneta City, Pangasinan. Today is May 10, 2025. Alamin natin ang presyo ng mga baka at kalabaw. Okay guys, let's go. Time check guys is alas 4 ng hapon. So nag-start na silang magpapasok ng mga baka. Guys, ang laki. Idol, basta. Magkano presyo? 68. 68,000 <laughs> lalaki. Guys, so. Maaga ang pasok ng mga baka ngayon. Basta no? Maaga na yung pasok. Alas 3. Sir, thank you. Ayan guys, so. Latag na ng mga baka. Guys, so.
<laughs> Okay, so 70,000 lalaki. Baka makuha na.
Galing La Union.
<laughs> Galing lang niya. <laughs> Guys, so nabili na 64,000. 64,000 ang pagkakakuha. Guys, so 62,000. Saan galing na ba kayo, sir? Eh? Sa Bani. Okay, so baka ng Bani. Guys, so maraming dating ngayon or kakabukas lang. Guys, so partida 90 dalawa. Partida 90 dalawa. Okay, so yan. Opo. Okay, so yan. 59,000 asking price. Lalaki. 59. Okay, so ito, ang laki nito. Okay, so 60,000 asking price. Lalaki. Tata. Guys, so 47,000. Idol, mga kaibigan nating traders. Taga saan, sir? Taga saan kayo? <laughs> Si Sir David. Magkano presyo, sir? Magkano presyo? Partida. Guys, partida 110 dalawa. Partida 110 dalawa.
Idol,
Boss go!
magkano?
43 ang gusto, boss.
43 ang gusto.
39.5 ang tawad.
39.5 ang tawad.
100 ang tawad sa dalawa.
Partida, 100 ang tawad.
Kita mong sombrero.
<laughs> Shout out mga idol. 47 ang asking price. 44 lang ang tawad. Okay, so 65,000 lalaki.
Yung tao kaya, yung tao.
Mga idol. 65,000. Okay, so 45,000. Okay, so tawad ng 53. Si Sir Danny ng Batangas. Okay, so 53 asking price nila. Tawad. Okay, fattening guys. So 67,000. Six.
Shout out sa mga buyer ko dyan.
Oh. <laughs> Shout out kay sir.
Dito sa online.
<laughs> Taga saan kayo, sir? Dito lang sa Mani. Tabiok. Okay, so 67,000.
Ng gwapo, meron.
<laughs> Sige sir, salamat.
Chat nyo lang si Marjan Villanes.
Si Sir Meljan.
Ayan guys, ang dami. Bukas na. <clears throat> Ito guys, ang mga bagong dating. <clears throat> Ang dami. Daming malalaki. Guys, oh, gwapo. Guys, partida 105. Dalawa. Mga patining o pangkatay. Parehas lalaki. Guys, oh, laki. 75,000 lalaki. And yan, set. Shout out kay sir. Murang-mura na lang. 75 na lang. Murang-mura. Guys, pinapabawas sa 70. So, yan, laki. 89,000. Lalaki. Yan guys, so 89,000. Okay, ang lalaki boss ah. Magkano presyo?
170.
Okay, so 170.
170, tawad, bawas.
160 sa dalawa siguro. Yan, partida 170 dalawa. Yan, lalaki. Ayan guys, so ang dami rito sa gilid. Maraming dating ngayon. 53 ang tawad. 53.5 ang asking price. Ayan. Laki sir, ano? Babae. Okay, sa babae. Patining or pangkatay pwede.
Okay guys, check naman natin yung presyo ng mga kalabaw. Nandito ang mga kalabaw at tingnan natin kung magkano presyo. Ayan guys, ang daming kalabaw. So guys, sa mga bakang galing Zambales, yan. Sa inyo po yan, sir? Or, sa inyo? Magkano po presyo ng mga yan? Partida. Parang lahatan. Ilang piraso po yun? Anim na piraso, 350. 1, 2, 3. Ayan guys, oh. Mga baka na galing Zambales. Yan. Ito, natatakan na to. Guys, so doon sa mga gustong bumili ng kalabaw, ay marami po tayo dito sa Urdaneta Livestock Market yan. Price is yun lang. Hindi natin natanong kasi wala yung may-ari or yung handler. Guys, ayan. 102 ang asking price. 102. So guys, 100 plus. 100 plus. Lalaki. 84,000 asking price, guys. So, 80 lang ang tawad. Ayan. 84,000. 80 lang ang tawad. Ganon din dun sa isa. Okay guys, hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa mga susunod na vlog. For those po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe na po para lumaki na itong ating munting channel. Again, thank you very much and see you.